Una, okay, tignan natin sa ang love team po ni kathniel, okay? Unang cards is King of Cups. Si Daniel Padilla this year, dahil King of Cups is may project siya gahawakan ulit sa mid-month, month po ng month of June, month of September and December. Possible, may tatlong pelikula po hawakan si Daniel Padilla, tsaka kasama po si Nadine, no?
Kathryn Bernardo.
Kathryn Bernardo, sorry. Si Kathryn Bernardo, kathniel nga, Kathryn Bernardo. At yung pelikula po nila ngayon ay papatok po. May kinalaman pa rin sa mga love movies pa rin this 2019. At ito po ay tatangkilikin pa rin po ng mga kapamilya po natin. So very successful pa rin po ang tatlong pelikula na gagawin po ng kathniel for 2019. Papatok pa rin tong pelikula nila for 2019. Alright? Next po tayong tatanong.
Mayward.
Mayward. Okay, tingnan natin si Mayward, okay? Si Mayward, alam niyo po, kailangan daw po dito is more on understanding sa mag-partner na ito. Okay? Dapat daw po, meron daw pong balance sa isa't isa. Kailangan daw po maging open sila sa mga communication nila. Minsan sabi ng baraha dito na lumabas, yung lumabas sa baraha po dito is kailangan daw po kailangan nila mas pag-usapan mabuti. May mga project siguro na mga separate projects sila na magiging very successful din sa kanila sa isa't isa. Month of June, month of July para sa Mayward ay maganda pong months yan sa 2019.
Kiss Don.
Alright. Ha?
Kisses saka si Donnie.
Don Kiss, Don Kiss.
Ah, Don Kiss.
Don Kiss, okay, si Kisses tsaka si Don. Ay siya, ang lumabas po is Two of Pentacles. Ibig sabihin po this year, sa Kiss Don po, marami rin project sila. May dalawang pelikula sila, tatambalan nilang dalawa magkasama sila.
Don Kiss.
Ito po ay possible po na i-shoot po sa malayong lugar o abroad. At ito po ay papatok pa rin sa mga kapamilya natin dito sa local at sa international.
Jadine.
Jadine, tignan natin kay Jadine. Ace of Pentacles. Ace of Pentacles, may bago silang venture na negosyo, may bago silang papasukin pong possible show, o meron silang papasukin po negosyo na papatok po for 2019, okay? Ang negosyo na to, hindi lang po papatok negosyo na to, is possible daw po na business expansion para sa Jadine.
Josh Leah.
Alright? Josh Lia, tignan natin kay Josh Lia. Ang sabi ng baraha dito, Josh Lia, kailangan po nila mag-isip ng long-term plan. May nakita ko dito na may isushoot silang pelikula din na nasa abroad, para possible para nasa Europe o nasa Asian countries. At ito pong abroad na ito ay possible daw pong pumatok this 2019. Tatangkilikin pa rin po ang kanilang pelikula na papasok for 2019.
Lizquen.
Isa po, ha?
Lizquen.
Lizquen.
Liza and Enrique.
Kay Lizquen naman, sabi ng baraha dito, kailangan daw nilang matuto din po na magkaroon ng may mga kanya-kanya silang mga teleserye siguro na pwedeng lalabas this year. At yung kanya-kanyang teleserye nila, kailangan pa rin nila magsuportahan sa isa't isa. Okay? Sa relationship, sa samahan nilang dalawa, tambalan pa rin nila this year, may nakita ko dito na papatok pa rin at ito pa rin po ay patuloy pa rin panonoodin at susuportahan ng ating mga kapamilya.
Kim C.
Kim C. Sino po si Kim C?
Kim Chiu saka Xian Lim.
Ah, tignan natin si Kim Chiu at si Xian Lim.
Nagshota na sila.
Sabi ng baraha dito, this year daw kailangan raw nila mag-consider magpakasal o tying the knot dahil kailangan daw nila mag-increase daw po, i-level up daw po ang kanilang love and relationship for 2019. Alright?
Mm.
Next tayo.
Si ano, ay yung Maclis. Naghiwalay sila ngayon eh.
Sino sa isa lang? Sino muna?
Si Maclis.
Sino?
Makoy saka si Chris.
Makoy de Leon. Elisse Joson.
Tignan natin kung magkakabalikan ba, no?
Elisosa. O kung magkakabalikan pa.
Tignan natin. Si Maclis, no? Ay siya, mukhang lumabas sa baraha dito. Medyo kailangan pa mas maraming understanding sa isa't isa. Kailangan pa rin masuyuin na.
Wow.
Huwag na raw po pairalin ang ego. Siguro kailangan na raw talagang makipag-usap sila para maging maayos ulit kagad ang maganda nilang sinimulan o maganda nilang samahan. Alright?
Loini po.
Loini, sino naman po?
Loisa.
Loisa saka si Ronnie Alonte.
Ronnie Alonte. Ay, sige. Bago kasi mga pangalan, hindi sila napabago. Hindi ko sila. Sabi ng Temperaments card, may angel blessing po sa kanilang dalawa. This 2019, may mga bagong project sila. At ang mga bagong project nila po ay papatok po sa mga kapamilya natin ngayon. Okay, nakita ko possible na ang gagawin nila is more on nasa Netflix yata o nasa internet o baka sa ano sa iWant TV.
May aldub pa.
iWant TV nila gagawin.
Coco.
Nico Falcis, Kris Aquino.
Ay, magandang tanong. May tanong kay ma'am.
Oh, sige, may tanong. Sige, tanong nyo.
May tanong kay ma'am. Si ma'am, mas matindi pa sa showbiz. <laughs> Mas matindi pa.
Coco Martin daw saka si Julia Montes.
Mas magaling pa si ma'am sa ano, sa media. Kung ikakasal daw ba?
May anak na ba?
O, ma'am, ka rito, ikaw kumuha.
May anak na ba?
Ako mag-interpret.
Ay, ikaw daw kumuha.
Ang tanong ni ma'am is, mag-ikakasal daw ba si Coco Martin tsaka si Julia Montes?
Monte.
Okay, kuha rin sa baraha dito.
Ala?
Lagot ka, ma'am.
Ma'am, ikaw ba yung media?
Pagka...
Wala.
Baby!
Ay, siya. Oo daw, magpapakasal daw.
Oh!
May possible daw po na baby this year.
Ay!
Montes si Julia.
Totoo nga!
Baby boy ang nakita ko.
Baby boy, ah. Tanda mo ah.
Oh my God, Cargel.
Carlo Aquino saka si Angelica.
Okay, tignan natin si... Ma'am, ikaw kumuha dahil kay Carjen.
Oh my God!
Ikaw kukuha, yes. Ikaw nagtanong, ikaw kukuha. Ako lang mag-analyze.
Angel. Angelica.
Ay, sabi ng baraha dito, sa relationship nila, may nakita ditong magbi-build up, magiging mas stronger this year. Alright? Okay? Yun na po. Thank you po. Salamat. Salamat sa mga media. Salamat sa mga fans. Salamat sa mga pumunta at bumili. Salamat sa ABS-CBN Publishing. Sa lahat po na pumunta dito, maraming salamat po. Mahal ko po kayo. Thank you, thank you, thank you.
Si Kris Aquino ba tsaka si Nico Falcis magkakabati?
Ay, tignan mo, ikaw magkuha ng isang bara dito.
Sino, si?
Nico Falcis. Tsaka si Kris Aquino.
Ay, Kris Aquino pala. Health. Ano kaya? Totoo ba?
May possible na balikan? Yes, meron pa rin pagsasamahan o magandang pagsasamahan, pag-understanding nila. Tignan natin sa health po ni Kris Aquino. Sa health ni Kris Aquino this year, the Queen of Swords, yes, gagaling daw po o mag-improve daw po ang kalusugan ni Kris Aquino sa 2019. Makahanap siya ng magaling doktor at saka yung gamot, yung sakit, kung ano sakit niya man niya, ay possible gumaling o maayos naman daw po niya this 2019.
Sa politics niya. Makapapasok yata sa politics in 2020.
Hindi ko alam. Huwag natin tanongin. <laughs> Okay?
Ano pong tawag sa card na yun?
Ang tawag po sa card na to is tarot cards. Okay, this is the tarot cards. The tarot cards is gamit po dyan, intuitive. It's divination, asking the energies, asking the higher self. Kaya kung kumukuha ko ng card yun, yun ang interpretation na ina-analyze po base sa lumalabas sa baraha.
So, inanyayahan ko po kayo magpa-tarot reading. Astrology naman po, based sa birthday, i-analyze natin yung astrology ng mga tao.
Master, pag gusto mag-consult sa inyo, ano, saan kayo best?
Magandang tanong. Sa mga gusto po magpakonsulta for tarot reading, astrology, palm reading, feng shui ng bahay, feng shui ng opisina, i-text nyo po ako sa aking cellphone number na 0922-829-0382. I-follow nyo po ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter. Hanapin nyo lang po, Master Hanz Cua. May website din po ako, www.masterhanscua.com. Kita-kita tayo sa billboards ko po sa EDSA. Sa cellphone number ko po is 0922-829-0382. 0922-829-0382 po ang number ni Master Hanz Cua. Maraming salamat po. Thank you po sa inyo lahat pagpunta.
Master, para.